Mga besi, naliligo yung kapatid ko. Hindi ko siya kasama ngayon. Ay! Tago tayo, guys. Ay, yung kapatid ko, guys, oh. Ayun, oh. Diba? So, ayun, mga besi, punta tayo sa kwarto ko. Hi ka sa vlog! Hi ka sa vlog! <laughs> Ligo pa more! Oo. Kakaligo ko lang kasi sa ulan. Ayun, bye-bye! So, dito tayo sa kwarto ko, mga beshi. So, ano tayo? Kukuha tayo ng ano, ang mga besi. Alcohol muna tayo, guys. I mean, mga besi. Dahil ang lakas ng ulan. <laughs> Sobrang lakas. Maybe signal number 2 or signal number 3. Basta, ewan ko. Yan, mga besi. Maglilipin ko muna tayo. So, yung mga besi, comment. Mag-comment lang kayo, ha? Subscribe nyo na ang channel ko. Subscribe nyo na yung channel ko, ha? Subscribe nyo na yung channel ko, mga besi. Tapos, ayun, o. Ayan, naka-short ako. Wala akong baliw dito. Taguan. So, yun, mga beshi. Dito tayo magtatago. Ayan. Saan tayo magtatago, mga beshi? Tataguan natin yan. Kapatid ko. Ang lakas ng ulan. Update ko na lang kayo. Bye!